Gusto mong tumaas ang inyong savings sa Pag-ibig MP2? Then, gawin mo ito. Taasan mo ang inyong value. Paano ba natin patataasin ang ating value? By increasing our skills or palaguin pa natin yung skill na nasa atin. The more na tataasan po natin yung value natin, tataas din po yung income na pwede natin kikitain. Kapag tumaas po yung income natin, tataas din po yung pwede nating isave sa ating Pag-ibig MP2. Well, it will always depend on you, on your decision kung magkano din yung percentage na pwede nating isave sa ating Pag-ibig MP2. Nakadepende naman po sa inyo yan kasi minsan kapag tataas po yung ating kita, tataas din po yung lifestyle natin. Kaya tumataas din po yung gastusin na kung saan hindi na po nakakapag-ipon or hindi na po pinapriority ang pag-iipon nila sa Pag-ibig MP2. When your salary increases, then increase also yung pwede nating itabi para sa ating Pag-ibig MP2 investment.